Pero muskila jud kuya, balag mo trabaho lang.
Hello guys, ngayong araw po pinapunta ko si JESA dito. Wala silang pasok ngayon. Pinapunta ko kasi mayroon tayong ibigay kay JESA. Pang-allowance niya. Jess! <laughs> Yan si JESA, oh. Galing pa to sa school. Oo. <laughs> Yan, pinapunta ko siya dito ngayon. Mayroon akong ibigay.
Lang po akong nakarating.
Pang-allowance na. Kumusta naman ang aming JESA?
Ayos lang, mabuti at ano, healthy.
<laughs> Kumusta ang pag-aaral natin ngayon, JESA?
Mabuti na yung pag-aaral.
Oh, so yan po ay si JESA po ay hindi na po doon nakatira sa kanyang kapatid. Ano na po siya, nag-boarding house. Malapit lang sa school kasi yung bahay ng kapatid mo ang dati mong tinitirhan malayo, malaki ang pamasahe. So ngayon po malapit na sa likod lang ng paaralan ninyo ang boarding house, no? So makapag-focus sa pag-aaral. Oo. So yan po ay mayroon tayong ibigay kay JESA. So siyempre pasalamat ta sa laging mga nag-abot, no? Napakalaking tulong 'yon para sa mga Oh, oh, siyempre sila si Miss Jal, Sir Ernie Amura, no, kada buwan, no.
Salamat po sa nag-abot ng aking pang-alawan.
So napakalaking tulong sa pang-allowance. Yan po guys, mag-hi.
Hi po.
Yan po guys, pinapunta natin si JESA dito. Ay wala silang klase ngayon, no? Holiday ba ngayon?
Oh, holiday.
Oh, wala silang klase ngayon. Maraming salamat talaga ha sa kadabuan ni Sir Ernie Amura, Miss Jal, oh, Miss Jal ng Davao.
Salamat po, sir. Miss John.
So napakalaking tulong po yung ano, inabot ninyo kada buwan kasi si JESA po nag-aaral, kailangan ng konsumo, kailangan ng allowance na yan sa paralan, Tuition fee.
Pwede na.
At ngayon, nag-ano siya, nag-boarding house, nag-upa siya ng room doon lang sa likod ng paaralan nila para hindi na mamasahe, hindi na maglakad pa. So makapokus talaga sa pag-aaral. Nagtanong po bakit po nag-boarding house si JESA, eh, yung bahay dati, tinitirhan niya, yung bahay ng kapatid niya, may kalayuan po sa paaralan. So malaki ang pamasahe. So yan po, pinagsikapan po namin ni Bro Tata na si JESA po ay mag boarding house. Makapokus talaga sa pag-aaral. Sa tuwing may pasok, so malapit lang, no? So, yan po, sa nakaraan po, nakabigay po si Sir Ernie Amora, Si Miss Jal pa rin. So napakalaking tulong 'yon nagamit ni JESA sa prelim, no? Nakabayad na, nakabayad sa tuition.
Opo, nakabayad po ako ng tuition.
So, noong napagdesisyon na ni JESA na mag-boarding house siya, yan po ay pinagsikapan namin. Ako po ang nagbayad, ako po ang nagbigay ni JESA ng pangbayad sa ano po, sa boarding house. At saka kami na rin ang nagbigay para sa ano po, sa kanyang allowance, no? JESA?
Maraming salamat po.
<laughs> Allowance, <laughs> bigas. Oo. So, yan po, napakasaya na. Yan, kitang-kita natin, hindi na stress ang kanyang mga mata, no? Ang mga smile na maganda na, hindi na na-stress si JESA, nakapokus na sa pag-aaral.
Hindi na
Kaya, lalo na malapit lang ang kanyang boarding house sa ano, paaralan. So, okay kayo? Good kayo?
Okay, okay kayo.
<laughs> Okay kayo. So, ngayon, pinapunta ko si JESA dito para maiabot tong inabot ni Sir Ernie Amora para mayroon siyang magamit. So, sa nakaraan nakabigay kami ni kay JESA sa ano po, yung pangbili ng gamit. So, ang hindi mo nabili, ano lang, kawali.
Ano na lang po.
Meron ka ng kawali.
Yung unan, wala pa yung unan kasi mahal.
Oh, kasi nabigyan na siya namin siya ng kumot. Yung pagpunta niya dito, bago siya tumuloy doon sa boarding house niya, eh, napadalhan namin ng konting damit, kumot, ang groceries, no?
Nabigyan na ako ng grocery. Wala. Oh, salamat, hindi pa naubos.
Bigas. So, hindi pa naubos ang bigas ninyo?
Oo, ako lang mag-isa naman.
Siya lang mag-isa sa boarding house. So, hindi pa <laughs> naubos ang kanyang bigas na ibinigay namin. So, yan po ang sabi ko sa nakaraan po na ibinigay ni Miss Jal at ni Sir Ernie Amora, napakalaking tulong po na ibayad namin sa tuition. Kasi ang tuition niya pa kunti-kunti lang, no? So, yan po ay sa awa ng Diyos. Ngayon si JESA patuloy sa pag-aaral. At ito po, nagbigay si ano ngayon si Sir Ernie Amora. Napakalaking tulong po to. Dagdag allowance ni JESA, no? Kailan ba ang
Midterm na po.
midterm? Kailan?
Sa hinapos.
Ngayon katapusan.
Oh,
Sige lang, pasikapan natin. Magkano yung unang bayad mo gani? Yung unang
3,450.
3 po 3,450 yung sa nakaraan.
3,450. Oh, may resibo ako.
Ngayon susunod, ganun pa rin. Ngayon katapusan, ganun pa rin.
Oh. Oh, pero may deduction. 3,470 man.
Pagsikapan natin yan. Si JESA po, alam po ninyo bakit po natin tinutulungan si JESA. Dahil napakasinsero po, porsigido, makapagtapos.
Napagtapos.
So yan po na, nagsusumikap, so kaya tinulungan namin. So sa tulong din nating mga sponsor, salamat at kami din, tumulong din kami kay JESA sa personal din namin.
Salamat po.
So ngayon, Sir Ernie Amora, maraming salamat dito.
Maraming salamat, sir.
No, pang-allowance. <laughs> So ito po, mayroong 2,000. Sir Ernie Amora, 2,000.
Salamat po.
Ha?
Opo. Thank you.
Oo. Yan po, Sir Ernie Amora, maraming salamat po.
Salamat po.
Oo. Baka Sunod na araw, baka si Miss Jal magpadala din sa sunod na po ha.
Ay, pati lang
Ngayon si Sir Ernie Amora. Binigay ko agad kay JESA para mayroon siyang magamit. Kasi kapag estudyante po, napakahirap po kapag walang pera, no? No?
Opo.
Lisod yun, no? Basta walay kwarta, no? Basta makaya pa natin. Basta makaya pa, tabangan na daw si JESA. So,
Sana, pasalamat din kay Lord na sana patuloy yung pagsuporta po sa akin.
siyempre, no? Yan. Salamat ka sa ngayon. Salamat ka ni Sir Ernie Amora.
Po, salamat, salamat po Sir Ernie Amora sa pagpatuloy pati na rin kay Miss Jal sa Davao. Salamat po sa patuloy na pagsuporta at magsisikap po ako sa pag-aaral para hindi po masayang yung mga binibigay niyo sa akin.
Yan, very good, no? Sa ngayon,
Bye-bye po. Salamat po sa patuloy niyong suporta every month.
Baka sunod na linggo kasi baka magpadala din si Miss Jal para sa inyo. So, madagdagan na. So, nag-ipon nito, may <laughs> alkansya. Naglakansiya ba? Mayroong alkansya.
Para ano, para kung kaso magipit na.
<laughs> Oh, nag-alkansya kapag mayroon tayong ibinigay, mag-ano din siya, magtabi ng konti-konti sa iyang kanyang alkansya. <laughs> Oh, naglakansiya. Sige, sige, Jess.
Sige po.
Si JESA po, maraming salamat. Yan po ang update natin ngayon. Sige, bye-bye.